Good morning mga idol, mga antingera, antingero dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka good morning mga O F W, good evening. Ito, kawayan, mutya ng kawayan mga kaantingero, kaantingera dyan. Shout out pala kay Tabs Hunter, Tabs Rich Hunter, shout out kay Adonay Molas, shout out kay Commander Lawin, shout out kay Commander Sator, shout out sa Commander Alf- Alfred, shout out kay Commander Santos. Yan, pagmasdan mga kaantingero dyan. Then shout out yung mga nag-aanting, nag-agimat dyan at uh, nag, nagmumutya. Shout out sa inyo. Uh, good morning po sa inyong lahat. Pagmasdan po mga kaantingero yan, binubuksan ko. Yan po ay mutya po ng kawayan. Yung mga willing po dyan, marami po akong kuan, nakuhang kawayan na alog na tumutunog. Kayo na po bahala na magtanggal. Ipapadala ko po na buo yung kawayan upang kayo po ay magbukas, magbuksan nyo at para makita nyo po yung sinasabi nila mutya po ng kawayan. Katulad po yan, kulay itim at saka may parang brown. Minsan kulay puti ang nakukuha na bilog. Yan, shout out po sa inyo mga kababayan. Ya, legit po yan. Legit po yan. Isang buo po yung ipapadala ko, yung mga gusto po ng mga mutya. Yan. <clears throat> Pagmasdan nyo po yung nakuha ko po at eh, yan po ay may dasal po yan before ako kumuha. Hindi po basta-basta makakuha po ng mga mutyang ganyan sa loob ng kawayan. Pagmasdan mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, mga nag-aanting at nagmumutya po dyan. Ayan po. Para makita nyo po yung mga ebidensya. Ayan. Parang kawayan din siya mga kaantingero. Ayan o. Parang kawayan din siya na yung hugis niya. Good morning sa inyo dyan. Good morning dyan mga kaantingero, kaantingera. Ito, mutya po ng kawayan. Wala pong butas yan na mga kaantingero. Ayan o, titigan nyo. Wala po yan. Wala pong, oh, nagtutunugan sa loob eh. Oh. Wala po yan mga kaantingero. Hmm. Kahit po ano po yan, wala po. Oh. Dire-diretso po yan. Oh. Pinapaikot ko po mga kaantingero. Ayan. Oh.
Wala pong sinasabing butas o pinasukan. Oh. Yung mga willing dyan, lahat yata to may mutya mga kaantingero. Ang haba pa naman kinuha ko. Oh, pagmasdan. Oh. Mm. Nakikita nyo yan mga kaantingero? Yung mga willing dyan. Yung mga willing dyan mga kaantingero ha. Ilapit ko. Oh. Ayan oh. Yung mga willing dyan mga kaantingero, isang buong ganito ipapadala ko. Susungkitin ko. Ayan oh. Ang hirap na masungkitin to. Literal talaga na mutya mga kaantingero oh. Dungkutin ko na lang. Ah. Wala. Hindi makuha. Talaga man. Pinagkalooban tayo mga kababayan ng mga mutya. Ayan oh, ang dami oh. Oh. Mm. Oh, mga kantingero oh. Literal talaga na mutya mga kantingero. Titigan nyo mabuti. Ayan. Kung napapansin nyo yun mga kantingero. <clears throat> Isang isang bigkasan niya.
Ito yun, oh. Mm. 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 Ta, ang laki mga kaantingero, oh. Mga nat, mga mutya niya mga kaantingero. Yung mga willing dyan mga kababayan, ipapadala ko ito, isang ganito, oh. Simula dito hanggang dito. Simula dito hanggang dyan, isang ganito. <clears throat> Legit to mga kaantingero, kayo magbukas para mapatunayan, mapatunayan yung mga kababayan. Kayo magbukas ito. Ayan oh, tumutunog sila oh. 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 Tumutunog sila mga kababayan. Ayan oh. Oh. Mm. Yung mga willing dyan, isang ganito ipapadala ko. Isang dito, dito banda at saka hanggang dito. Itong ganito niya at saka isang ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May lima mga kababayan. Tumutunog lahat. Yung mga willing dyan. <clears throat> Ito yung mga pinagtanggalan ko yung mga iba oh. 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 Mga pinagtanggalan ko. Oh. Mga pinagtanggalan ko mga kaantingero. Oh. Ito yun oh. Yung mga willing dyan, ipapadala ko. Good morning sa inyo. Good morning mga kababayan dyan. Kumuha ako ng labong na pukpok ko yung isang kawayan. Eh, umaalog. Kum, nakuha ko yung mismong mutya ng loob ng kawayan. Ako mismo nakakuha. Ngayon, kinuha ko yung mahaba na diretso niya. Yung mga willing dyan na gustong subukan o gustong magbiyak para makita yung laman doon sa loob niya, yung mutya doon sa loob niya. Kunwari, ipapadala ko sa inyo ganito kahaba. Wala pong butas po yon. Bahala po kayo na magbiyak dahan-dahan para makita nyo yung mga mutya. Ito po yun, oh.
Ito po yung pinagkuhanan ko mga kantingero. Ang haba. one, two, three, four, five. Lima. Ang haba. Pinagkuhanan ko. Oh. Meron pang meron pang lima na ganito. Simula dito. Simula dito naman hanggang dito. Puro umaalog mga kababayan. Ayan oh. Simula dito naman hanggang dito. Papadala ko. Kayo ba, kayo na bahala magbiyak. Ayan ang haba oh. Hindi lang kasya oh. Umaalog yan oh. Oh. Eh. Oh. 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 Umaalog yan mga kababayan, oh. Ah. <clears throat> Ito yung nakuha ko oh. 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 Literal talaga ito ng mutya ng kawayan. Oh. Kayo po bahala magbiyak. Hindi po yung sinasabi nilang mutya po ng kawayan. Pagka pinutol mo eh may laman doon sa loob niya, ganon. Sa akin, mismo ikaw na, ikaw na mismo ang magbiyak. Mismong kawayan na. Mismong kawayan, ikaw na mismo magbiyak. Ito na. Ang mutya na nakuha ko, isa, mm, dalawa, tatlo, oh, tatlo. Ayan oh, style kawayan din mga kaantingero. Oh. Oh, ito pa. Ikaw na mismo magbiyak. Oh, ito pa. Parang may mata. Sa parang <clears throat> para siyang <clears throat> ngipin. Para siyang ngipin na may mata siya. Maganda ito sa kwan. Panangkap. Panangkap ng bao ng nyog, langis, singsing, bato na singsing. Oh, ito pa. Parang salamin mga kantingero. Oh. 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 Parang kawayan lang din ang style niya. Oh. Oh. Yung mga willing dyan ha, mismong kawayan ang ipapadala ko sa inyo. Yan, hindi ko na po bubuksan. <laughs> Ito po oh. Ang dami. Ikaw na po bahala mag <clears throat> magtaga, magbiyak. Oh, di naman siguro masisira ito sa L B C. Papa, ilalagariin ko dito, tapos dito. Ikaw na po bahala magbiyak kung sino yung makakuha. Ayan oh, lima po, lima po ito. One, one, two, three. Meron pang dalawa dito. Four, five. Alog yan oh. Oh. So, Yung mga gusto mga kantingero dyan, eh, <clears throat> yung may gusto din ng ganito. Mutya po na nakuha ko po doon kanina. Yan. Ito po kanina ay mahirap po kunin kanina. Hindi ko na lang po may kwento. O, ito po. <clears throat> Ito pa. <clears throat> Puro naging bato mga kantingero. Oh. Nako, legit talaga naman ito. Oh, ito. Puro naging <clears throat> bato na tinapalan niya yung kanya, butas niya. Ito. Oh. Nakuha ko doon kanina sa binabaan ko. <clears throat> Kung gusto nyo naman na hindi na magbiyak, ito, pwede ito, ipapadala ko sa inyo. Kung gusto nyo naman magbiyak, ipapadala ko yung kawayan. Mismong, mismong ikaw na ang magbibiyak. May nagtitinda ng kuan, isda. <clears throat> Ito. <clears throat> Na nakuha, nakuha ko din kanina doon. Ang daming makuha doon, kaso nga lang nakakatakot mga kababayan na pasukin. <clears throat> Ang dami oh. Kaso nga lang ito mga kantingero ay medyo malambot siya. Ay, matigas pala. Tigas. Hmm, ang dami ano. Nakuha ko sa loob ng kawayan, no. <clears throat> Kaya yung mga willing dyan, ito, lalagariin ko ito. Ayan oh. Oh. Kung, kung naririnig nyo lang, oh. Oh. <laughs> Good morning po sa inyo. Yung mga willing po dyan ng mutya po ng kawayan. Ipapadala ko po ganito po. Isang yung buko niya, saka isang buko dito. Ipapadala ko sa L B C, tapos kayo na po bahala mag mag-cut o bubuksan. Na dahan-dahan lang para hindi po matapon yung mga ganito na maliliit. Katulad niyan, mga maliliit na ganito para hindi po malaglag. Yan. Good morning po sa inyo. Paki-subscribe and like and share na lang aking YouTube channel, Edison Mariano alias po Mao ng Igorot, para maantabayanan nyo po sa susunod na vlog ko. Good morning po sa inyo.